Hindi dapat mag-move on mula sa isyu ng paglunok ng isang Officer for Transportation Security o O T S personnel ng three hundred dollar bill. Kung hindi mareresolba ang ganitong gawain ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, ay hindi aniya magiging world-class ang Pilipinas.
Hindi tayo pwede mag-move on ito at hindi tayo po pwedeng uh, maging world class kung hindi natin matatanggal ang ganitong mga uh, gawain sa airport, no? Kaya nga mabuti naman ako na nagagalak ako na at least yung hepe ng uh, uh, yung U S E C na in charge dyan sa airport services ay nag-resign na, no? Kaya yan po ay mabuting uh, ehemplo para doon sa mga naninilbihan sa D O T R, no? Na dapat naman eh, taasan nila yung standards ng kanilang pagsaserbisyo.
Sa panig ng Department of Tourism, kumpiyansa si Secretary Christina Frasco na hindi maaapektuhan ang tourism industry ng Pilipinas kaugnay dito. Sinabi ni Frasco na hindi naman kumakatawan sa buong industriya ng turismo ang tinutukoy na isolated incident. Napakarami rin aniyang rason para mahalin ang Pilipinas.